Alright, this is the view of Kaik City. There are some people fishing there. So we go down. Yate, yate. Hello, Pilipino? Oh, namimingwit ka? Nagbablog ako, okay lang?
Ah.
Ha? Okay lang?
Okay lang. Diyan ka sa kan? Sa bagong hospital?
Oo.
Diyan ako sa Bios?
Oo nga, nakikita-kita na kaya. Ay, ito pala, pwede na pang ulam, oh. Pang paksiw, pwede na, oh. Anong pain nyo?
Hmm?
Anong pain?
Pusit saka yung kon, tinapay. Ayun na, nandun yung nakuha namin.
Init na. Anong oras pa kayo kanina?
Ha?
Anong oras pa kayo dito?
Mas 5?
Oh. <laughs> Tingnan natin yung kuha nila. Oh, dami na siguro to. Isang balde na oh.
Heka.
<laughs> Kabayan, kumusta?
Ay, kabayan, ayos lang.
Ah, ang dami na palang kuha nila oh. Ay, nag-vlog ako kabayan. Okay lang sa'yo?
Okay lang, okay lang.
Saan kayo sa Pilipinas kabayan?
Sa Mindoro.
Abatiin mo taga Mindoro kabayan. Baka ano.
Shout out po sa Mindoro dyan. Del Razon, Pinamalayan.
Saan kayo nagtrabaho ngayon? Dito sa may Vios, ano?
Sa Kaik, dito sa Belasan Hotel.
Ah, Belasan. Si Sir, sa ano rin siya?
Sa Views Hotel yan.
Nakita ko siya sa...
Sister company.
Ah, okay. Ilang taon na kayo dito, sir?
4 years and 6 months.
Tagal. <laughs> Tagal na.
Tagal na.
<laughs> Nakabili na sir ng yate, oh. <laughs> Sa likod. <laughs>
Pag di off, ito yung ginagawa namin.
Malayo kasi kami sa dagat, eh. Ah, meron dun sa unahan kaso lalakad pa ng 30 minutes yata.
30 minutes pa.
So yung pain nyo ay pusit.
Pusit.
Tapos yung ulo. Delivery na ulam, pampaksiw.
Oo, pang-ulam, pampako. Yes.
Yan pala yung ginagawa ng mga kabayan natin dito. Namimingwit na lang sila pagka may bakanting oras. Yan, hinagis na oh. Maliliit lang siya pero pwede na rin pang ulam, paksiw oh.
Tagal na kayo dito, sir?
Dito sa Saudi, mag-10 taon na. Pero dito sa may kuan, dito sa Kaik, 4 months pa lang ako. Ah, sa Jeddah, 2 months. Dito, mag 1 month pa lang.
Sa Kaik.
Paano na rin ako eh. 5 months na lang. Tapos na kontrata ko. Ay, sorry.
Tapos na rin?
Di ko alam kung mag-renew pa.
Exit na or extend?
Magulo pa mundo ko kasi yung anak ko may problema. Yung anak kong lalaki. Sumali sa alak-alak na yung anak ko eh. 13 pa lang.
Agoy, ayun lang mahirap dyan, sir.
Kaya
Napakahirap tayo dito sa ibang bansa.
oo.
Tapos anak natin yun, di mag-aral na matino.
Ay, ang mahirap na. Yan ang problema ko ngayon.
Oo, kailangan, yun na nga, bilang OFW, kailangan talaga ano, mag-invest sa sarili, hindi puro padala lahat. Hindi habang buhay nandito tayo.
Kaya nga yan ang problema ko.
Oo, ganun talagang buhay.
Hindi kaya ng magulang eh.
Eh, mahirap talaga pagmalayo. Yan nga, sabi nga nila, OFW kailangan sakripisyo.
Okay sana, worth it sana kung nagtino yung anak mo.
Oo nga eh.
Pero wala eh. Ma-disappoint ka dun sa pagod mo dito ng <laughs> puya tapos wala man lang ano, ka-effort-effort sila para sa'yo.
Oo. Buhay OFW.
Ito kasama na nga to sa pagtitipid nyo, pamimingwit, makabawas na ng budget to eh.
Oo, kasama na yan.
Ano naman to, kubos?
Oo, tinapay yan, tinapay.
Pwede rin ipamain.
Ah, pwede rin, pwede. Ito yung kuha na ng
Oh, malaki na oh.
pampaksiw.
Pwede na yan. Dalawang araw na ulam na yan.
Oo, dalawang araw na ulam na yan. Laban na yan, laban na yan.
<laughs> Tipid na.
Tipid na yan, tipid na.
Kaysa doon ka sa ano, wala talagang mga pangisdaan doon, ano? Sa Riyadh ka halimbawa.
Mm.
Dito meron eh.
Ano kasi yun eh, pabundok na kasi yun. Ano na, ano na.
Pero dito sir, di ka nangingitim ah.
Ha?
Di ka nangingitim.
Dito?
Oh.
Sa hotel kasi. Bihira lang maarawan.
<laughs> Wala pa? Tsaka sa atin kabayan.
Tarlac ako kami.
Ah, Tarlac. Ah, shout out sa mga taga Tarlac dyan oh.
Ilocano.
Pero dito lang pwede mangisda, sir.
Ah, dito lang kami. Walang,
Sa ibang lugar, dun sa unahan, di na pwede.
hindi na tayo.
May duty pa kayo mamaya, sir?
Ah, day off namin kaya
Ah, day off nyo. Yan sa ano, sir? Sa Tarlac. Mga pamilya mo.
binabati ko yung pamilya ko, Villanueva family.
Villanueva family, oh. Nandito sila, mga kabayan natin dito sa may Kaik City na <laughs> namimingwit para makatipid-tipid man lang ng ulam. <laughs> Ilang taon nyo nang ginawa nito, sir? Ganito.
Wala, madalang lang kami.
Ah, madalang lang.
Kapag,
Ano, improvise nyo lang yan? Antena lang pala yan ng ano, ay yung ano. Pag madaling araw siguro, sir, pwede. Marami.
Oo, mas marami pag madaling araw. Pag ganito, wala na, madalang na lang. Tanghali.
Ah, may hotel na dyan. Mga hotel ng ano yan?
Ah, Emaar yan.
Ah, Imar, may-ari niyan.
Pangpaksiw.
Sa amin walang tipid. <laughs> Nakaano kami.
Lahat bili.
Malapit naman kami sa isdaan kaso nga lang bibili ka.
Mm.
Sa Tuwal kami sir, nakaano, accommodation.
Natuwal kayo? Mm. Anong kumpanya, sir?
Waras Company kami. Habib ang hawak namin lahat sa housekeeping.
Ah, housekeeping. Mm.
Sa Riyadh, naka 9 years ako doon. Tapos nilipat ako dito. Ginawang ano, team leader.
Team leader ka dito, sir.
Tas wala pang dagdag eh.
Mm.
Hintay ko. Yan, nag-alangan kasi eh. Pumasok yung problema. Hagis lang pre, hagis.
Mga kaibigan sa abroad. May pasok pa ako ngayon eh.
<laughs> Tiyaga lang ano.
Tiyagaan lang.
At least may na ano, nakalibre ng ulam oh.
Actually, libre naman pagkain sa hotel.
Pero iba pa rin yung ano, araw-araw kasi eh.
Libangan na lang to. Kumbaga, saan kayo nasa dito, sir?
Diyan sa may ano, clinic.
Views? Ah, dito.
Sa ground floor lang.
Ah, dito. May clinic dito.
Wala pa rin. <laughs> Dalawa pa rin, di pa nadagdagan. Kaya lang sir.
Nakuha ka?
Oh, dalawa nakuha. Pwede na. Sige sir, nako.
Sige.
Salamat.
Salamat.
Salamat. Pare, thank you. Ingat kayo.
Salamat, ingat.
Balik na tayo kasi mainit na mga Cubs. <laughs> Yung mga kababayan natin, oh. Tingnan nyo mga Cubs. Nagtitiis sila mag-fishing para lang makatipid sa ulam. So, shout out sa mga taga Mindoro at taga Cagayan de Oro dyan, sa mga kababayan natin. At sa taga Tarlac, yung mga nangingisda kanina. Shout out sa inyo lahat. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Hanggang sunod na mga video, subscribe lang kayo. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. At maraming salamat sa mga viewers at sa nag-subscribe. Hanggang sunod na mga video, magkita-kita tayo uli.